Bukod sa malakas sa pangangatawan, ang malinaw ring paningin ang isa sa puhunan ni Tatay Celso na nangungontrata sa pagwe-welding.
Malaking epekto. Alam mo kahit hazard din yun sa pagtatrabaho pag malabo yung mata mo, di ba?
Iwas siya sa pagbababad sa telepono at maraming iba pang maaring makasira sa kanyang mga mata.
Paano alagaan? Siyempre, ingatan natin yan ah. Kailangan natin ng pagpuyat, di ka maghilamos. Siyempre, puyat ka eh, para di mapasma. Ano pa? Kung delikado yung ginagawa, kagaya ng nagkakating, kailangan maglagay ng goggles o kaya shades na ano. Saka kumain ka ng kalabasa para maganda yung malinaw.
Ayon kay Doktor Lilet Canilao ng Baguio General Hospital and Medical Center, ang cornea ng isang tao ang pinakamadalas na masira lalo na tuwing tumatanda. Isang eye cornea kada pitumpung katao ang demand ng corneal transplant kada araw sa buong mundo. Ang problema, kakaunti ang donors. Kaya't mainam na agad na makapagpasuri ang isang tao kung nakararanas na ng paglabo ng mata.
The earlier you are able to detect or check the child, the earlier na you can address.
Nagpaalala rin sila sa paggamit ng peking contact lenses.
Asian nation tayo eh. If you notice China, ang taas din ng mga may salamin, di ba? And Philippines to a certain degree, maraming myopic, maraming nearsighted sa atin. I think because also yung literary ano natin, habits natin.
Ngayong mas moderno na ang mga teknolohiya at madalas nang nakatutok sa gadgets ang mga tao, isa sa maipapayo ang pagpapahinga ng mga mata upang maiwasan ang panunuyo at pangangati na maaaring magdulot ng mas malubhang pagkasira ng mga mata. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.